Ayan po, tinanggal na naman po ng aking batuta ang laman nung kanyo. <laughs> laman ng mga medyas-medyas. Medyas. At sumakay, ginawang bangka-bangka, ano-ano man, jeep-jeepan. O, sakay na, sakay. Uy, at may sons pa yan. Oo, ayos na sakay. O, harap kay mama. O, harap kay mama. Kakain na yan. O, oh, kakain, kakain ng aking bebe. O, oh, o, oh, pa, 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 pa. O, oh, oh, oh. ah, ko. Oh. <laughs> Ayan, tumatagilid. Kailangan ng hawak. O, oh, oh, hawak yan ni mama, ha. Huwag mali ko. Tawak ni mama. Mm. Mm, kain, kain. Hmm. Ang ulam ay sinabaw na isda. O babay na sa kanila. Bye-bye. Oh, water.